Elbiz mode, mala rage mode ng Minotaur na hero. Bull run ang hits ko, babagsak na crypto. Bars at jokes sabay na dadalhin ko. Rounds ko, yin yang, balanse kada ritmo.
Intro pa lang, alam mo nang the best sa pagrarap super lines.
Na may nakasalubong siyang pusang itim, minalas yung pusa.
Ang mga linya pasok sa banga, kaya tawang-tawa mga madla. Ngayon ang kanyang the best transformation, ang kanyang paglapit sa Panginoon. Hindi na sumusulat ng bars na mabibigat, kundi mga linyang galing sa banal na aklat. Kaya mga madla, kanyang namumulat. Siya si Elbiz sa mundo ng flip-top. Ngayon ay preacher na kabutihan ang pinapalaganap. Kaya naman sa kanan ko, sa Bulacan ko pa dinayo, kukwentuhan niya ako.
Hello Galogs, I'm Elbiz. Kamusta kayo dyan?
Kwentuhan mo naman ako uh, dun sa unang bahagi ng iyong buhay, di ba?
Age twelve, doon talaga ako na hook sa pagrarap. Mm. Tapos one time napanood ko doon si Eminem. Mm. Sobrang naastigan ako sa kanya. Sabi ko, gusto ko maging ganito. Pero ang isa sa mga naging motivation ko rin talaga before, dahil panganay ako sa amin, laki kasi ako sa hirap, uh, Sir Mark eh.
Oo.
So doon pumasok yung idea sa akin na maaaring itong pagrarap siyang mag-aahon sa akin sa kahirapan. Till nung fourth year high school ako, doon ako nag doon ako nag-start na mag-try na sumulat ng sarili kong kanta.
Nag-freestyle ka na. Oo. Oo.
So nag-start ako sa mga uh, rap contest, mm. sa mga piyestahan, dayo-dayo kung saan saang lugar.
So twenty twelve, doon ka napasok sa flip-top.
Yes, twenty twelve.
So talagang yun ang pinangarap mo na nung time na yun.
Yes, yun talaga yung uh, full-time talaga ako nun.
Full-time na rapper. Ano kasi flip-top, di ba? Familiar tayo doon na medyo, medyo maanghang yung mga salita doon.
Yung uh, battle rap and the rap itself is an art and science din po yan eh. It's a form of poetry. Magamit ng mga tinatawag na wordplay, mga metaphor. So hindi lang siya basta na ookrayin mo siya na wala man lang uh, science or art doon. Kaya nga for me, rap is the highest form of poetry eh. So naghanap sila ng uh, mga duo para sumalang doon sa unang season ng dos por dos tournament.
Mm-hmm.
So two on two siya na battle rap.
Yeah. Nag-champion kayo. Kamo.
Noong uh, two thousand thirteen sa second uh, season ng dos por dos, doon naman kami nag-champion ni Frus.
Mm. Mo dyan siyempre, nakakita ka naman na ng Biblia, di ba?
Hmm.
Pero kailan mo siya unang hinawakan at kailan mo siya unang binuklat?
Year twenty twenty-two, ito yung isa sa mga matatawag ko na rock bottom ng buhay ko eh. Kasi nung uh, year na yon, doon na ako nagkaroon ng sariling pamilya. Kaya nag-decide na ako na maghanap na lang muna ng trabaho. Na yung sa uh, car dealership. So, nag-apply ako, natanggap ako agad. Nung gabi na yon, bibili ako ng soft drinks sa, kata- sa tindahan na katabi ng bahay namin. Mamaya, kakapabili ko, kakatao po ko, may naapakan ako na umbok ng simento.
Hmm.
Tas natapilok ako, sobrang magang-maga talaga yung paa ko nung time na yon. So, nung gabi na yon, sobrang frustrated ako. Nagtrabaho, magtatrabaho na nga lang sana ako ng regular job. Natapilok pa ako kung kailan mag-i-start ako magtatrabaho.
Oo. Mm.
Hanggang sa naalala ko na meron pala akong Bible na binili na hindi ko naman binabasa.
Mm.
Na-relax ako ngayon sa pagbabasa ng Bible. Dahil na-relax ako, nag, nakapag-isip na ako ngayon ng maayos. So, dahil sa blessing na yon na nakapag-close ako ng jingle project, na isip ko na totoo yung pagbabasa ng Biblia, na kumbaga, kaya ako na-bless dahil nagbasa ako ng Biblia. Kasi during those times, na-realize ko nung ako'y napilay na baka paraan yun ng Diyos para bumalik ako sa Kanya.
Ang dating maingay sa underground, meron ng itinuturing na holy ground. Kasi siyempre, na-, natalikuran mo na yung flip top, yung rap.
So ano yung turning point?
Ah,
Last year, bumatel pa po ako. Uh, around June last year sa Davao. Two on two yun.
okay.
Habang nagpa-practice kami, tumawag sa akin si Missus Yung anak ko po na three years old, ang taas ng lagnat. forty-three degree. So ang ginawa ko, umakyat ako ngayon sa kwarto. Talagang lumuhod ako noon, nanalangin ako. Sabi ko, Panginoon, kung hindi ka na masaya sa gagawin ko bukas, hayaan mo lang ako makapag-perform ng maayos para hindi ako mapahiya sa mga organizers. Huwag mo lang bibigyan ng sakit yung anak ko. Last ko na po ito. Tapos, ibibigay ko po yung sarili ko sa inyo.
Kailan ka naging preacher?
So, nang natutunan ko yung about sa Panginoong Hesus, doon ako nagkaroon ng sense of responsibility na dapat itong natutunan ko, yung ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo, ay ma-share ko sa ma- mga kamag-anak ko, sa mga mahal ko sa buhay, sa mga kakilala.
Sa mundo, anuman ang iyong maging calling, saang industriya ka man makarating, sa Panginoon ay buong pusong manalangin, papuri sa kapwa ang laging sambitin. Kung magkasala, pagpapatawad ay hingin. Para sa taas, maganda ang inyong standing. Matalo man sa buhay, ikaw ay pagpapalain.